Magandang tanghali mga idol. Yan. Kumusta po kayo mga idol? Yan. Ito mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol yung bawang mga idol kasi tagtanim na ngayon mga idol.
Malapit sa aswang.
Magno-November na to. Masarap to mga idol ha. Yung ano po native na bawang to, hindi yung galing sa ibang bansa mga idol.
China.
Yan. Ito naman yung idol, yung ano reject. Yung panggawin mo ng ano idol, ricado. Ito naman yung finish na product natin mga idol. Malinis na.
Tanim.
Itatanim mo na sa lupa to mga idol. Then after 3 months, ganito na siya. Bubuo na siya mga idol. Yan. Ito naman yung ano, anti kong ano, tagalinis ko mga idol. Kasi gusto daw niya maglinis. Nakakamiss daw kasi galing sa ano, Manila. Yan. Si Lola Eva, Auntie Eva. Yan. Yan. Shout out daw sa mga anak niya yan sa Maynila. Yan, yung mga ano, apo niya dyan, mga minggito dyan sa Parañaque.
Minggito.
Yan. Ito mga idol. Mahirap pero masaya. O, bawang kayo dyan mga idol. Yan, marami.
Pag sinuwerte, sabihin mo.
O, pag sinuwerte, maswerte.
Na.
Yan. Ingat po kayo palagi mga idol. Yan.